So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, magandang gabi po ano sa lahat. Um, andito na naman po tayo ano mga kaibon para sa panibagong video. Siyempre usapang ibon. Ayan, ako nga po pala ang, ang Bicolanong mag-iibon from Catanduanes. So ngayon nga po pala mga kaibon, sa video po na to, um, pag-uusapan natin ano mga kaibon kung um, tungkol po sa mga breeder natin na may mga inakay, kung okay lang ba na nakapatay yung ilaw kapag kagabi, ano, kasi may mag-iibon din dito or baguhan pa lang sa pag-aalaga ng ibon. Um, tinanong niya po ako kanina ano, kasi may um, nagkainakay yung ano niya, yung isang pares niya na ano, na parakit. So tinatanong niya ako kung okay lang daw ba na nakapatay yung ilaw kapag kagabi, kasi ang akala niya is um, nagsus, um, nagpapakain pa no, yung yung mga parisan natin kapag kagabi. So yun yung pag-uusapan natin ngayon ano mga kaibon, kaya tara. So ayun ano mga kaibon, ang, ang sasabihin ko nga pala dito mga kaibon is kumbaga is base lang po ito sa kung anong alam, kung ano ang alam kong sistema no, sa pag-aalaga ng ibon na may mga inakay. So disclaimer lamang po, at kung may mali, um, pakicorrect nyo lang po, po ako, and then kung medyo kulang ano o nakukulangan kayo sa mga sinabi ko, um, pwede, pwede nyo rin pong dagdagan ano sa pag, sa pamamagitan ng pag-comment. So yun mga kaibon, ano, um, bago tayo magsimula sa topic natin ngayon, ano, ipapakita ko muna sa inyo kung ano itong isang pares ko dito na parakit nga lang ito mga kaibon na may, may inakay, bali dalawa na ata yung ano nito inakay. So yun, dalawa nga, dalawa nga yung ano, dalawa nga yung inakay niya. Ayan. Ayan, siguro mga ano pa lang yan, tatlong araw pa lang ata yan simula nung napisa yung pinakang una no, or yung panganay. So normal kit lang yan mga kaibon. Ayan ano, ang sana um, fertile pa din yung natitirang tatlo. Ayan, tatlong ano pa itlog ang ang inuupuan niya. So sana fertile ano, para lahat yan um or para ano um, makapagparami na ulit tayo ng ano ng parakit.
So ayun, ano mga kaibon, um, balik na tayo sa ano sa topic natin ngayon, ano mga kaibon. So bali ang sagot ko po doon mga kaibon is um, dapat po um, nakapatay yung ilaw ng mga breeder natin, ano, na may mga inakay. Kasi um, kapag kagabi po kasi mga kaibon, ano, kung kagaya din po yan ng tao, yung mga breeder natin na um, oras din po yun para makapagpahinga sila, ano. So kagaya sa atin kapag kagabi, um, di ba, yun din yung oras natin, ano, para magpahinga. So ganun din po yung mga breeder natin. So ang ginagawa po kasi noon mga kaibon, kapag ka, ano, kapag ka umaga, ano, kung um, kung makikita nyo, no, kapag mag, pagmamasdan nyo yung mga breeder natin na ibon na may mga inakay, ang ginagawa po nung ano nung mga breeder natin is mga alas tres pa lang yan, uh, makikita mo yan, um, tuka na yan ang tuka ng pagkain. So ang mangyayari po kasi ng mga kaibon is bubusugin nila yung ano, yung mga inakay nila. So tulong-tulong po yan, yung mapakakman or yung hen. Um, nagtutulungan po yan sa pagtuka ng mga ano, sa pagtuka ng pagkain para um, magsubo doon sa ano, sa mga inakay nila. And then um, ang susunod po niyan mga kaibon na pagsubo nila is kapag ka, ano, um, next next day o kinabukasan na po yung ano, yung susunod nun na pagsubo doon sa mga ano, sa mga inakay nila. So kapag ka nakita na nila na may liwanag na, so ang mangyayari naman nun, tutuka naman sila ng tutuka ng pagkain kasi gutom na yung mga inakay nila. Kasi nga um, sa isang buong magdamag, di ba hindi nila nasubuan yung mga inakay. Kaya ang mangyayari nun mga kaibon, um, makikita niyo yan mga alas sais, tuka na yan ang tuka ng pagkain. Tapos um, ganun din, um, susubuan na naman nila ulit yung mga inakay nila. Tapos um, makikita nyo yan, um, magpapahinga naman yan sa pagtuka at sa, pag, sa kapagsubo kapag alam nila na busog na naman ulit yung ano, yung mga inakay nila. So sa, sa pagbigay po ano mga kaibon ng ano ng pagkain, dapat sa isang buong araw ano mag, mga kaibon, dapat is um, tansyahin natin ano na yung ano, yung hindi sila kukulangin ng pagkain ano sa, mag, sa isang buong maghapon ano, kasi lalo na kapag uh, um, medyo mga malalaki na yung mga inakay, kumbaga is kumbaga is mga ano na, um, mga matatakaw na din yung mga inakay. Kaya ano, um, dapat siguraduhin po natin na um, sapat po ano yung dami ng binibigay natin na pagkain. So hindi lang po basta ano um, bird seeds yung ibibigay natin na pagkain. Dapat ano may um, chick booster. So, bigyan niyo po ng chick booster para po yun doon sa ano sa um, sa mga inakay. Yung ang chick booster po ay ano ang um, pagkain po ng manok. So pwede po yun sa ibon na may mga inakay. And then siyempre po um, bibigyan din po natin ng tubig ano na um, may vitamins. So ang vitamins po na ibinibigay ko sa ibon na ina, mga inalagaan ko dito na ibon, um, Picotrin powder po. So pwede po yan na bilhin natin sa online, ano, sa Shopee or sa Lazada, meron po niyan. Um, kasi sa online nga din po ako bumili ng ano ng Picotrin powder. And then mga kaibon, ano, um, siyempre, um, sabihin natin na tulad sa akin na may trabaho, no, araw-araw, um, dapat po kasi mga kaibon, ano, kapag kahapon, kapag kadating natin sa bahay, bibisitahin natin ulit o titingnan natin ulit yung mga ibon natin kung ano, kung may mga pagkain pa ba, ano, lalo na po doon sa may mga um, may mga inakay na mga paresa natin. So kapag ka, ano, kapag ka nakita natin yung lalagyan ng pagkain na wala nang laman, um, pwede po natin yun na um, lagyan ulit. Kasi ang mangyayari niya mga kaibon, kakain naman po siya, tapos isusubo na naman po doon sa ano, sa mga inakay. And then um, kinabukasan mga kaibon, kung halimbawa, kung halimbawa sa isang buong maghapon, ano, ang binibigay natin halimbawa dalawang cup, ano, tapos sabihin natin na naubos na yun, ano, sa isang buong araw. Kinabukasan po is dagdagan po natin, kung pwedeng gawin natin na tatlong cup, ganun po yung ibigay natin. So yan lang po ano mga kaibon, ang panibagong video naman po na um, i-share ko po um, sa aking munting channel. So salamat po mga kaibon, and then God bless po ano, sa inyong lahat, and happy birding po sa lahat mga kaibon.